Magandang araw po! Ako po si Teacher Maria at sa video na ito, ipapaliwanag ko kung paano natin matuturuan ng mas epektibong paraan ang mga batang Grade 1 sa addition o ang tinatawag nating pagsasama ng mga bilang. Marami sa mga bata kapag tinuturuan ng addition ay agad sumusulat ng mga stick o nagbibilang paulit-ulit sa daliri nila. At minsan, doon sila nagsisimulang malito kasi nakakalimutan nila kung saan sila hihinto o nalilito sila kung alin ang unang bilang. Unang hakbang bago turuan ng addition, siguraduhin muna na pamilyar ang bata sa mga numero. Kailangan alam niya kung paano magbilang ng sunod-sunod. Halimbawa, 1 to 10 o kung kaya na hanggang 20. Mahalaga ito kasi hindi siya matututong mag-add kung hindi pa malinaw sa kanya ang pagkakasunod-sunod ng mga numero. Kapag magsisimula ang bata, napapansin natin na madalas niyang ginagawa ang mga ito. Gumuguhit sila ng mga guhit o stick sa papel o kaya ay nagbibilang sa daliri ng 1, 2, 3 at kung minsan nalilito sila kapag mali na ang bilang. Hindi ito mali, ito ay natural na paraan ng pagbi-visualize. Pero kung gusto nating mas mapaikli at mas malinaw ang proseso, kailangan natin silang turuan kung paano magbilang sa isip. Narito po ang simple at epektibong paraan, ang tinatawag kong Think, Count, Say Method. Step 1, Think. Sabihin sa bata, isipin mo muna ang unang number. Halimbawa, sa 3 plus 2, isipin muna niya ang 3. Step 2, count. Magbilang paakyat ayon sa idinadagdag na bilang. So kung 3 plus 2, magbibilang siya ng dalawa pa, 4, 5. Step 3, say. Pagkatapos magbilang, sabihin ng malinaw ang sagot. 5. Sa ganitong paraan, natututo ang bata gumamit ng isip at pandinig sabay. Kaya mas tumatatak sa kanila ang konsepto ng pagdaragdag. At ito ay sinubukan natin kay Etina. Iniisip niya muna yung unang number at ngayon ay magdadagdag siya ng panibagong numero. Ang ginagawa ni Athena, iniisip muna ang naunang bilang tapos nagbibilang paakyat. Hindi na kailangang gumuhit o umasa sa daliri dahil natuto siyang magbilang sa isip. Kaya mga magulang, kapag tinuturuan nyo ang inyong anak ng addition, tandaan po natin, siguraduhin kilala muna nila ang mga numero at marunong magbilang ng sunod-sunod. Hayaan silang gumamit muna ng daliri o guhit kung nagsisimula pa lang. Pero dahan-dahan ituro ang pagbilang sa isip. Number 3, i-apply ang think, count, say method. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw sa bata kung paano talaga gumagana ang addition at nagiging mas confident sila sa math. Maraming salamat po. Ako po si Teacher Maria at sana nakatulong itong simpleng paraan para gawing mas madali at mas masaya ang pag-aaral sa math ng mga bata.